So may mga bushing yan mga katorilyo. Baka mahulog, mawala. Ito. Mga bushing. Yan. So tanggal na yan mga katorilyo. Tapin ko lang. Yan. So tatanggal na yan. So yan. So may mga bushing yan, baka mahulog. So tanggalin ko muna yung mga bushing, baka mahulog. Ito. Mawala. Hirap hanapin to. Ayan mga katorilyo. So ito yung gasket niyan mga katorilyo. Ayan. Ito. So ito na yung papalitan mga katorilyo. Ito yung valve cover gasket. Yan, nagkaputol-putol na. So wait lang mga katorilyo, papalitan ko lang to. At ito ililinisin yung valve cover. Ayan mga katorilyo, nakabili na ako ng pabago. So ganito ikabit niya mga katorilyo. So sundan lang yung hubog. So ganito yung ano niya, ang forma niya ganito. Kung saan nyo nakahubob, doon yan isusundan. So ayan mga katorilyo, lalapat ko muna mga katorilyo. So ayan, ganyan ang puro ang pagkalapat niyan, ang forma niyan. So susundan mo lang ito yung hubog niya. Yan. So ganyan ang forma niyan mga katorilyo. Yan. So susundan mo lang yung hubog.
So yan, ganyan. Ganyan ang lapat niyan. O, ganyan yan mga katornilyo. So ganyan ang pagka-forma ng, yan, ganyan ang forma ng pagkalapat ng gasket. Yan, tapos papatungan na lang to ng Vital Gray. Oh, patungan niya ng Vital Gray. So lalagyan na lang yan ng Vital Gray ito, yung gasket maker. Dudublihan dito sa taas. Yan. Dudublihan para hindi magtagas. Yan. Yan. Kaya mga katornilyo, panigurado na yan mga katornilyo. So wait lang mga katornilyo. So lalagyan ko muna nito para siguradong hindi tatagas. Yan. Vital Gray to mga katornilyo, Vital Gray. Hawig to sa silicone gasket. So ito yung ginagamit ko kasi, kaya itong ginagamit ko na gasket maker, Vital Gray, Vita Gray. Kasi madali ito linisin kapag nga magpapalit ka ulit ng gasket. Yan. Madali lang itong tanggalin.
Nilagyan ko na mga katornilyo ng panigurado. So okay na yan. So, ikakabit ko na to mga katornilyo. So dito sa cylinder head, malinis na, nilinis ko na yan. So ito, ayan, malinis na rin. So sasalpak ko na to mga katornilyo, malinis na to dito yung lalapatan niya. Nilinis ko na. So, ganito. So yan mga katornilyo. So ganyan ang pagkalapat niyan. Yan. So lumapat na. So tornilyo na lang. Yan. May mga bushing na. Yan. Unahin muna yung bushing bago yung tornilyo. Yan. Ilapat ko muna. Yan. Ilapat ko muna yung mga tornilyo bago ko final ihigpitan. Ito na lang mga katornilyo yung aking papalitan. Itong hose na to. Ito. Butas na to. Yan, yan. Butas na ito, ito, ito. Lumalabas ang langis dyan. So dito yan nakakabit. Dito, dito. Yan. Sa breather yan mga katornilyo. Yan. Yan, dyan nakasalpak. Ito, ito. Yan. Tapos doon naman sa dulo. Dito naman nakasalpak yan. Dito, ito. Yan, dito nakasalpak. Sa may intake. Yan, papuntang air cleaner to. At saka sa intercooler. Ito sa turbo. Ito sa intake. Ito yung intake air cleaner. Yan. Yan. Yan nakakabit ang kabilang dulo.
Ang kabilang dulo naman dito. Yan. Sa breather. Ito. Lumalabas ngayon mga katornilyo ang langis kasi butas na. Yan, butas na siya. So papalitan ko na to mga katornilyo, papalitan ko to. Ito hindi ko na to ikakabit kasi butas na to eh. Yan o. So yan, o, butas na. So lumalabas ang langis dito mga katornilyo kapag umaandar. So ito na ipapalit ko sa breather, itong hose na to. Yan. So ipoporma ko na mga katornilyo. So yan. So yan, naka dyan. Diyan nakasalpak yan mga katornilyo sa breather. Tumatagas kasi mga katornilyo yung langis kaya pinalitan ko. Ito. Kaya ito na yung ipapalit ko. Ito yan, may clam yan. So yan yung clam. So wait lang. So okay na yan bo. So okay na yan mga katornilyo. Yan, nakaklam na yan. So lalagyan yan na lang yan ng mga bracket. So okay na mga katornilyo. So yan, nakaporma na. So okay na yan, may mga bracket na yan mga katornilyo. Yan. May mga bracket na. So okay na. Okay na yan. So papaandarin na lang. Pinapatuyo ko pa yung gasket maker, yung Vita Gray. So yan. 10 wheeler 6WF1 ang makina na niyan mga katornilyo.